Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Posibleng maharap si Vice President Sara Duterte sa kasong paglabag sa Anti-Terror Law, batas na pinirmahan mismo ng amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ayon sa NBI na nagsilbi ng subpoena, pagpapaliwanagin para riyan ang bise, pati sa reklamong grave threats. Kasunod ng umano'y banta niya sa Pangulo, unang ginang at House Speaker.
Pinahaharap ang bise sa tanggapan ng NBI sa Biyernes at ipatatawag din ang iba pang kasama niya sa paggawa ng video. At nakatutok live si Joseph Morong. Joseph.
Mel, Emil, Vicky, yung subpoena naman ay para bigyan ng pagkakataon itong si Vice President Sara Duterte na ipaliwanag ano ba yung sinabi niya tungkol dun sa pagpatay sa Pangulo, sa First Lady at saka sa House Speaker. At para malaman na rin ng NBI kung meron ba na reklamo o complaint na pwedeng ihain laban sa kanya. Ang tinitingnan at base dun sa subpoena na inihain ng NBI ay pwede bang pumasok ito dun sa anti-terror law. Isinilbi na sa kanyang tanggapan sa Mandaluyong ang subpoena para kay Vice President Sara Duterte. Wala noon doon ang bise kaya tinanggap ito ng kanyang abogado. Sa subpoena, pinaharap si VP Sara sa National Bureau of Investigation sa Biyernes. Pero kung may schedule ng pagdinig sa Kamara ang bise,
Pwede naman po siya magpadala ng emissary or ng kahit na sino messenger para i-reset.
physically, kailangan niyo ba siya?
Sana po, mas maganda kung mismong yung Vice President ang pupunta.
Isinabpina ang bise kaugnay ng mga sinabi niya na kapag pinatay siya, may kausap na siya para patayin din sina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez.
Ito ang pagpapatunay na meron tayong due process. Bibigyan natin ng pagkakataon ang ating Vice President na maibigay ang kanyang side on the controversy. Kami, marami ng mga political, wag magalit sa akin, circus. No? Hindi kami nakikialam. Tahimik lang ang National Bureau of Investigation, but this is a serious matter.
Pinatingnan daw sa kanya mismo ni Executive Secretary Lucas Bersamin at Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang press conference ni Duterte kung may nilabag itong batas. Base sa subpoena ng NBI, pinagpapaliwanag si Vice President Sara Duterte para sa posibleng reklamo ng grave threats at paglabag sa anti-terror law, batas na pinirmahan ng kanyang mismong amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte noong taong 2020 lamang.
Sabi nga ni Usec Andres, self-confessed mastermind. Siya nagsalita na siya papapatay niya si Presidente. Kailangan patayin si Presidente, si First Lady, and the Speaker. Saan nanggaling sa kanyang bibig yun? Siya yung, kumbagay, mastermind. Siya yung nag-utos. So, yan ang gusto naming i-clarify.
Pero paglilinaw ni Santiago, hindi naman ibig sabihin na ito na talaga ang ihahaing reklamo kay Duterte. Mabigat ang kaso na paglabag sa Anti-Terrorism Act dahil sa ilalim ng Republic Act 11479, ang sinumang masasaklaw nito pwedeng hulihin ng law enforcement agent o military personnel nang walang warrant of arrest at idetine ng hanggang 14 na araw bago iharap sa korte. Pwede pa itong ma-extend ng hanggang 10 araw kung kinakailangan. Pwede rin buklatin ng Anti-Money Laundering Council Authority ang kanyang mga ari-arian at bank deposit at i-freeze ito. Pwede rin siyang tiktikan o i-surveillance sa utos ng korte.
Hindi pa namin sinasara ang aming investigasyon. Diyan kami maglalaro. Depende sa ebidensya na aming nakuha at sa magiging ebidensya na ipipresent naman ni Vice President Sara. So talagang this will be a fair investigation, impartial.
Hawak na ngayon ng NBI ang video ng press con ni Duterte. Ipatatawag din ng NBI ang mga sangkot sa paggawa nito tulad ng mga staff at maging ang mga dumalo dito. Kung hindi raw sisipot si Duterte sa pagdinig, itutuloy pa rin nila ang paghahain ng reklamo sa Department of Justice.
We will proceed at kung ano man yung ebidensya na nasa kamay namin, eh di yun lang.
Tumanggi naman muna magsalita si Duterte dahil hindi pa raw niya natatanggap ang subpoena. Vicky, ayon naman dito kay NBI Director Jimmy Santiago ay wala pa naman timetable. O, hindi pa niya alam kung kailan matatapos itong investigasyon ng NBI at wala pa rin namang schedule kung kailan ito maihahain sa Department of Justice para naman sa isa pang pagdinig, yung tinatawag na preliminary investigation. Vicky?
Maraming salamat sa iyo, Joseph Morong.